Boss, may abonoan.
Opo, boss. Two four po.
Ha?
Two four.
two four?
two thousand four hundred po. Bagong-bago lang yan, kuya.
Nagano talaga kayo online ng sapatos, sir?
Iya, ano, pinap yung binaba ko na yan, kuya.
Ha?
Binaba ko na. two eight sana. Kaso binaba ko na ng two four, kuya.
Ah, two four na lang.
Kasi madaming bumibili. Ay, madami nagtatanong, kuya. Wala man bumibili, kaya binaba ko na.
Wala naman siyang sinend siguro na GCash. Ah, wait mga boss, di matawagan yung ano, receiver ng sapatos. Oh. Tay. Wag naman sana mga boss. But, na-contact mo?
Hindi, boss eh.
Hindi siya naka-online?
Hindi, boss.
Sa ah, may binigay siyang bago number? Kung kita kanina eh. Kala ko, sabi mo two four yung halaga ng sapatos eh. May transaction pala kayo sa GCash. Ay, nako po. Sabi na, kinutuban na ako eh. Ah, scam. What's up mga boss? Good morning. Welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. Bagong episode. So, biyahe pa rin. So, wala namang kakaiba ngayon. It's a regular day. So, ngayong araw is Friday. Tapos, umalis ako sa bahay is ten fifty. O, sana makarami pa. Kasi tanghali na. So, may nakuha na akong booking mga boss dito sa ano lang. Ah, dito lang banda sa Mindanao. Paglampas lang ng Sauyo. Bago mag Sauyo Road. Papunta to ng Makati. So, pick upin ko muna mga boss. Stay tuned. Samahan nyo ako ngayong araw. Let's go! Hanap ko yung fifteen. Wala kasing number eh. <laughs> Ka
Oh, ito po. Ah, patawag na lang po ako ng ano ha, para bababa po siya.
ah, sige. Magkano ba to? Ha? Okay na? Hindi nga.
Ayaw mo?
<laughs> Thank you ah. Salamat.
Ano ha?
Receiver. Okay, sige. Bababa po siya.
Oo, nag nag-abang po yun.
Mm. Salamat. Bait nyo naman po.
Ganun talaga.
Sana ano.
Sana.
<laughs> Salamat.
Hindi naman traffic, di ba?
Ah, oh, maaga pa naman eh.
Di kuya, go.
Guys, salamat. Okay na mga boss, item pick up. Ito lang, maliit lang. All goods, two hundred binayad sa atin. Bali, papunta to ng Makati mga boss. one fifty-six lang siya. Oh, ayos to. Benamano. Benamanong tip. Tuloy-tuloy na to. <laughs> So, may nakuha na akong booking din mga boss dito sa Project eight. Going Makati rin. So, pick up ko muna. Let's go! Oh, Sara sa P M I Tower, Makati.
Tama. Siya nag-book niyan eh.
Do Sige, siya na magbabayad po. Salamat.
Salamat kuya, ingat ka.
Thank you po. Unahin ko muna itong ano, itong sa mas malapit to eh, itong pinick up ko ngayon. Ano lang siya, one twenty-one pesos. Sana may tip ulit. <laughs> Let's go! Thank you, Chip. Salamat. Sige na tayo next drop off. Let's go. Thank you, boss. Ah, okay na yan. Okay na, hanap na tayo booking mga boss. Ah, ito po. Papunta na po sa inyo po. Kayo po yung nakasalamin, ma'am.
B P I Diliman po yung ano, pi- drop off.
Hindi, sa ano to eh, Holy Spirit.
Diliman. Opo, tama. Diliman Isidora Branch, B P I.
Ah, ayan, yan.
Okay, ito po kuya. Doon na po babayaran kuya.
Ay. Ah, okay po. Salamat po. Papunta to ng Holy Spirit. Tapos may nakuha na akong booking papuntang Fairview, paid by wallet. Habang papunta dito. Dito sa Makati, kukunin. one point three kilometers. Tara, let's go.
Oh?
Lalamove po.
Lalago.
Nandito na daw po yung pipick upin ko, sir.
L. Walse.
Dala.
Dala.
<laughs>
Please deliver your A T P H. Ano ba yan? Ito yata yun. One loose, ito.
Oh, yun.
Ano yan?
Kunin ko na, sir. Ay. <laughs>
Oh, ito yung ballpen.
Pero,
Print name. Pangalan, apelyido, signature. Alright? Sa cellphone mo, maiwan mo.
alright.
Alright?
<laughs> Thank you, Chief. Let's go. Unahin ko muna itong ano, mga boss, Holy Spirit. Kasi mas malapit to, tapos Fairview. Let's go!
Bali, sumaglit lang ako dito ng ano, ng palamig. Palamig na may kasamang prutas. Tara, let's go na. Okay na mga boss, drop na yung maliit na item dito sa B P I. Let's go na tayo sa Fairview. three point six kilometers mga boss. Let's go. Thank you po.
Salamat.
Okay po. Okay na mga boss, deliver na. Hanap na tayong booking. Or kain muna ako. Pa pala ako makain. Let's go. Tayo mga boss, munggo. Tapos na ako kumain. So, nakakuha na ako ng booking. Ah, dito sa Holy Spirit, going to Makati, Sembo, sa kabila na naman. Hindi ko kasi na-check. <laughs> Na-swipe ko sa kabila. So, ang isasabay natin doon mga boss is kundi Taguig, Pateros, pwede ring Ortigas, Pasig, or Makati na sa kabila rin Sembo. So, pick upin ko muna yung item mga boss. Let's go. Ah, abono pala to mga boss. AirPods, yung pipick upin ko ngayon, nine hundred. So, check muna natin kung legit. Let's go. Tinawagan ko na siya ba oh, bago ako pumunta dito.
Nabasa niya pala yung ano ko, message ko.
Mm. Ha?
Tagay ka daw, boss.
Shoutout ka, boss. <laughs> Ah.
Kaya makikita tayo na.
<laughs> Para maraming umorder pag nakita nila, di ba? Mapo-promote pa yan, boss. one million subscribers pa naman ako. <laughs> Thank you, sir, ah. Dito sa ano, Ben, no? O, ayun, oh, Ben, Ben Gadgets. Oh, dami na yung order, boss. Yes, sir, thank you, ah. Abono nine hundred mga boss. Sa Ben Gadgets P H. So, may nakuha na rin ako na isa pang booking. Papuntang tag, papunta Makati rin, sa kabila rin siya. Sakto, kaso abono to ng one nine. Pero ano naman siya, exact bahay naman yung address niya. So, pero pick upin pa rin natin. Ay, pero check pa rin natin kung legit ba o ano. So, pick upin ko muna mga boss. Let's go! All goods, pareho pang abono. Time check mga boss is two thirty na ng hapon. Makarating tayo doon mga three or four, mga four mahigit.
Kasi baka matraffic na. So, Biyernes pa naman ngayon. Let's go! Annette Santos. Bali, ito ma'am yung bill nyo ma'am ng kuryente.
<laughs> Hindi ko makita. <laughs>
two one thirty-one.
Magkano lahat?
two thousand one hundred thirty-one. Magkano pera mo ma'am?
Three.
Kano sukli?
Malay ko.
Wala kang ano dyan, thirty-one.
Wala eh. Ganyan din eh.
Nako, wala, baka di umabot to. Ay sige, bilangin ko na lang.
Kasya.
Puro bago to ma'am ah. Di ba to ano, di ba to maselan?
Oo nga eh. Hirap. <laughs> Di ganun lang kuya tupi.
Ay, hindi to. Bali, sukli mo ma'am is eight hundred sixty-nine.
eight hundred na lang. Bigyan mo na lang ako eight hundred.
Ah, salamat.
Kaya na yung ano.
Thank you ma'am. Dami niyong order doon kay ano ah, kay mama.
Oo, suki ako dun eh.
Ah, sukli. Eh, in-order niyo sa TikTok lang?
Lagi nagla-live yun.
Oo.
Kaibigan ko yun.
Ha? Kaibigan niyo? Mm.
Nasa Fairview siya, nasa ano ko. Eh, ang dami na naman niyang pre, oh.
Ano? Kaya nga may ma- ano pabango?
Mga lotion-lotion yata to.
<laughs> Sige po, salamat po.
<laughs>
All goods mga boss. Laki pa ng tip natin. Kasi ang sukli niya dapat is eight hundred sixty-nine. Bali, kinuha niya lang eight hundred. May tip tayo doon na sixty-nine. Tapos labas pa rin yung fifty pesos na delivery. Yung purchase, bali sixty-nine plus fifty, one hundred nineteen. All goods. eight hundred fifty meters na lang ang layo dito. All goods na all goods yung ano, double book natin. Kaya let's go, let's go. Okay na mga boss, one thousand one hundred five. Puro bago yung pera. Let's go, hanap na tayo booking pa Q C. Dalawa.
Kasi naman yan, dalawang box sa ano, dalawa.
Hmm.
Hindi sila na pagka.
Okay. Yun.
Sa unahan, boss.
Nasa unahan yan. Thank you, boss. Okay na mga boss, item pick up. Ala ko, nakalagay kasi sa note, ayun o, limang Seta deep, deep rating sealer. Yung pala, limang pares. <laughs> Bali, sampung pirasong lata. Bali, may nakuha na akong booking mga boss. Ito. Abono siya ng two four para sa sapatos. So, ito, meron siyang plus one forty kaya kinuha ko, tsaka papunta siya ng Commonwealth. Sakto kasi to. Itong isa is papunta ng ah, dito sa may banda sa may Fairview paglampas.
So mauuna sana tong sapatos pero kailangan maging sigurado ako rito kasi abono ng two four, malaki-laki sapatos ang aking pipick upin. So update ko kayo pag nandun na ako sa pick up mga boss. Let's go. Hello?
Saan ka, boss?
Dito na ako sa street nyo, sir. Anong number ng ano nyo, sir? Ay, kayo yun? May abono raw yan, boss. May abonoan.
Opo, boss. Two four po.
Ha?
Two four.
two four?
two thousand four hundred po.
Check ko nga, bossing. Check, check ko nga.
Ah, check.
Ano nakalagay dito? eleven. Brand new to, boss?
Oo, kuya.
K D five, tray size eleven.
Hindi, try pa. Oo, boss. Bagong-bago lang yan, kuya.
Nagano talaga kayo online ng sapatos, sir?
Hindi yan, ano, pinap yung kapatid ko kasi binili niya yan, eh, wala siyang magamit kasi pa pangparada niya yan.
Hmm, ano, pang basketball to? Hmm? Ah, use na siya.
Oo, boss.
Alam na to ng customer na use. Ganda, no? Laki. <laughs> Size eleven. Mga malaking tao magsusuot, ah.
Yung late na tao ya, ganito yung bini- binili.
<laughs> two four.
Bobo eh.
Kayo si, ano pangalan niya, sir?
Jeremy ah.
Da, Dakayanan. Mm. Dito kayo nakatira, sir? Para pa kung sakali magka-problema, masasoli ko, no?
Opo, boss.
Ang presyo talaga nito, two four talaga benta.
Oo, kuya. Hindi, binaba ko na yan, kuya.
Ha?
Binaba ko na. two eight sana. Kaso binaba ko na ng two four, kuya.
Ah, two four na lang.
Kasi madaming bumibili. Ay, madami nagtatanong, kuya. Wala mang bumibili, kaya binabaan ko na.
Mm.
Ox na.
Eh, may pang ano ka na yan, may pang-date. <laughs>
Yung akin yan.
Ha?
Kuya ko po eh.
Ano?
Sa kuya ko.
Ha, sa kuya mo. Okay na, boss.
Oo, boss. Salamat.
Thank you, thank you. Okay na mga boss. Legit naman. Dito na lang sa harap para makagalaw pa tayo. Okay na mga boss, item pick up, sapatos, all goods naman, sa bahay naman. Tsaka tinanong ko yung presyo is two four daw talaga, wala naman siyang sinend siguro na GCash. Yung presyo talaga nito, two four talaga benta.
Oo, kuya.
So unahin ko muna itong sapatos sa Commonwealth, tapos sunod tayo sa last drop off itong mga pintura. So let's go, let's go, let's go.
Wag naman sana mga boss. Bali, nakausap ko na yung pinikapan ko ng sapatos. Hindi naman siya nagpadala ng GCash. Sana ano lang, wala lang <laughs> signal. Update ko kayo mga boss.
Hello, boss.
Ah, boss, anong sabi niya? Na-contact mo?
Hindi, boss eh.
Hindi siya naka-online?
Hindi, boss.
Saan mo ba siya na ano, sa marketplace?
Oo, boss.
Pero naka ano pa yung ano nyo, active pa. Paano kaya ito? Hello? Hello, boss?
Boss, tayo tawagan, boss.
Ah, tawagan mo. Sige, sige. Tay tayo. Tanong ko nga sa ano, babantay. Kuya, saan yung ano, Steve twenty-two? twenty-two.
Bungad yan.
Ah, doon sa may ukay-ukay?
Oo, pa taas yan dito.
Ganun. Tay tayo nito. Hello, boss. Na-contact mo na?
Ito, boss. Ito, boss, ito yung number ko, boss.
Ah, may binigay siyang bago number?
Ito, boss, oh.
Ah, wait lang, wait lang. Dadial ko lang. Six. Sige, dial, ah, kontakin ko na siya, boss. Sige, salamat, salamat.
Sige, boss.
Okay po. Okay na, may binigay na number na bago. Ito, hindi naman ako contact. two, four, six, eight, ten.
Bawa ka, di ba sabi ko naman candy?
Ganun. Di pa rin makontak. Nung kita kanina eh. Kala ko, sabi mo two four yung halaga ng sapatos eh. Nai-transaction pala kayo sa GCash. Kasi ganyan yung ba...
Sabi niya eh.
Kasi ganyan yung mga modus yan, boss. Nakailan na ako na, na, na pick up na ganyan. Kaya tinanong kita kanina kung magkano yung sapatos talaga. Eh sabi mo one, two four, eh naniwa, kala ko wala kang iaano na ano na isang libo. Wala boss, eh ano to, ibabalik ko na lang to ito diyan. Ko babawiin ko na lang yung pera ko.
Hey, boss.
Oo, kasi kasi nag-send ka na, nag-send ka pala ng pera. Kailan ka nag-send? Yung pag-alis ko lang? Dapat sinabi mo sa akin na may transaction kayo na may GCash. Kasi tin- oo, gano'n.
Ganun pala yun. Time ko kasi.
Ay, yun lang. Kasi di ba nga tinanong kita kanina kung magkano yung presyo ng ano, ng sapatos. Kung sinabi mo na one four yun tapos pinadagdagan niya ng isang libo, ano na yun? Mapipigilan sana natin yun.
Ah.
Oo. Kasi hindi ko pa nadadala eh. Mabuti sana kung na-receive niya na yung sapatos. Sige, babalik ko na lang to dyan, sir. Mga maya, basta pa ano na ako dyan. Ha? Ah, wait. Tangina. Nasabi ko sa'yo. Nadali na naman tayo ng scammer. Hindi siya nagsabi kasi ng totoo eh. Wala na. Send pala siya ng pera, isang libo. Ay, naku po. Sabi na, kinutuban na ako eh. Di kasi siya umamin eh. Sinabi ko sa kanya kung magkano yung presyo ng sapatos, two four daw. Wala. Scam. Durog siya. Mahirap nito. Kailangan mabawi ko yung pera ko dun. Yung two four. Kaya update ko kayo mga boss. Deliver ko muna itong mga pintura. Awit. Layo pa naman. Nasa Commonwealth ako. Taguig yun. Ay, ay, ay. Diyos ko. Mga di lumalaban ng patas mga ano ngayon dito. Kahit anong ingat natin, talagang naaano pa rin tayo. Okay, let's go, let's go. Partner, partner ata yun, sir, no? Kala ko kanina limang piraso. <laughs> Thank you, sir, ha. Salamat. Okay na mga boss, one seventy-eight binigay sa atin, nasa mga two fifty kasama yung barya. So, lobat na ako. Ito mahirap, di na natin maka, di na tayo makakuha ng booking papuntang Taguig. Kaya, kaso pagdating dun baka malobat. Subukan natin kumuha ng isa para di sayang yung gasolina. Update ko kayo mga boss. Okay na mga boss, bali nakakuha tayong booking na pantagig. Para di sayang bas yung ano natin, yung gas natin. Thank you, Chip. Abono, abono na naman to ng two thousand. <laughs> Hayop na, puro na tayo abono. <laughs> Sige, let's go na, let's go. Update ko kayo mga boss. Malulobot na yung cellphone.
Time ko lang eh. Pero, sasabihin ko sa tropa kung ano din yun. Putang ina na ito ah. Taga saan ba talaga yun, boss?
Sa mesa. Hindi, hindi ko nga rin. Nag, di ba binook nga lang, tapos kinuha ko yung booking.
Tangina, nakita ko din, sinearch ko, puta na, scammer pala.
Oh, walang ano, walang profile.
May, meron boss, may profile kaso, nung sinearch ko, J- ano yung pangalan?
J, ano, oh, Jamel.
Jamer Camacho. Scammer, may nakalagay sa putang oh, siya nga to eh. Salamat boss, salamat boss.
Okay. Susunod.
Yeah.
<laughs> Susunod na lang, ingat ka na.
Lesson learned, lesson learned.
Oo.
Okay, boss, salamat boss.
Ingat.
Ingat boss.
Susunod. Sabi mga tao na to. Whew, lesson learned na to sa lalo na sa mga rider, mga boss. Mas maganda na tinatanong nyo yung seller na kung magkano talaga yung item tapos yung conversation kasi wala, hindi nagtiwala sa akin si sir eh. Tinanong ko siya kanina kung magkano yung item, sabi niya two four, two eight nga daw yun, pinawasan niya pa. Yung pala one four lang pala. Wala. Kasalanan niya, alam niya rin eh. Pero hindi ko na siningil ng shipping, binawi ko na lang yung ano, pera ko. Okay na yun. Kasi kung sisingilin pa natin yun, wala na. Kaya okay lang sa abala sa akin, basta yung pera ko mabalik. So proceed na ako mga boss sa pagkain. Kwentuhan tayo ulit mamaya. Ay na po, lahat na po. Mga
Magkano?
Abono, cash.
Hindi, yung ano, ito yung cash yung two thousand.
Ah, sige po, okay lang po.
Tapos yung, ano ba to?
Shipping.
Oh, shipping fee.
Sige po, okay po.
Okay na mga boss, sa uh, receive na yung pagkain. So eight thirty-six na ng gabi, nandito pa ako sa Taguig. Tapos yung cellphone ko is lowbat na, five percent na lang. <laughs> Hanap muna ako ng seven eleven na pwedeng pag-charge. O pag may nakuha akong booking, eh, irerekta ko na to. Update ko kayo mga boss, let's go.
Okay na mga boss, na-pick up ko na yung booking. Ah, Taguig going to Tandang Sora. Tapos nakakuha pa ako na isa pang booking, ah, Taguig din going to Culiat. Okay na mga boss, nakuha ko na yung item natin nakasabay sa Culiat. Sa Luzon pala to, doon sa may pal.